Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Ang tatlong pinakamasamang reyna sa Bibliya. Hey guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Sa video ngayon, tuklasin natin ang isang kaakit-akit at medyo madilim na paksa, ang tatlong pinakamasamang reyna sa Bibliya. Subaybayan kami sa paglalakbay na ito sa pamamagitan ng mga sagradong teksto, at tuklasin ang mga kwento ng makapangyarihang kababaihang ito, na ang mga aksyon ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan ng Bibliya. Isa, Jezebel ang reyna ng manipulasyon. Ang ating unang reyna ay si Jezebel, marahil ang pinakakahiya sa lahat. Si Jezebel ay asawa ni Haring Ahab ng Israel, at ang kanyang kwento ay puno ng intriga, pagmamanipula. Nakilala siya sa kanyang marubdob na debosyon sa Diyos na si Baal, na umakay sa kanya upang usigin at patayin ang marami sa mga propeta ng Diyos. Hindi lamang hinikayat ni Jezebel ang kanyang asawa na gumawa ng masama, ngunit gumawa din siya ng mga marahas na hakbang upang maalis ang anumang pagsalungat. Ang kanyang kamatayan, na inilarawan sa dalawa Hari Siyam oras tatlumpu minuto negatibo tatlumpu't pito, ay kasing dulas ng kanyang buhay. Si Jezebel ay isang halimbawa kung paano maaaring masira ang kapangyarihan at humantong sa malupit at walang awa na mga aksyon. Dalawa, Athaliah, ang walang awang mang-agaw. Ang pangalawang reyna sa aming listahan ay si Athaliah, ang tanging babaeng namamahala sa kaharian ng Juda. Siya ay anak ni Jezebel, at tila minana ang pagkauhaw ng kanyang ina sa kapangyarihan at kalupitan. Pagkamatay ng kanyang anak na si Haring Ahazias, inagaw ni Athaliah ang trono ng Juda, at iniutos na patayin ang lahat ng posibleng tagapagmana ng maharlikang pamilya, pati na ang sarili niyang mga apo, upang matiyak ang kanyang posisyon bilang reyna. Ang kanyang kwento ay isang nakagigimbal na testamento sa mga haba ng gagawin ng isang tao para mapanatili ang kapangyarihan. Si Athaliah ay napabagsak ng isang paghihimagsik na pinamunuan ng mataas na saserdoteng si Jehoiada, na nagkoronahan sa batang si Joas bilang hari, na nagtapos sa kanyang paghahari ng kakilakilabot.
Tatlo. Herodias ang Silent Manipulator. Ang ikatlong reyna sa aming listahan ay si Herodias, na kilala sa kanyang nakamamatay na impluwensya sa likod ng mga eksena. Siya ang asawa ni Herodes Antipas, tetrarka ng Galilea, at higit sa lahat ay naalala sa kanyang papel sa pagbitay kay Juan Bautista. Nagtanim ng sama ng loob si Herodias kay Juan Bautista dahil hayagang hinatulan niya ang kasal nito kay Herodes, na lumabag sa mga batas ng Hudyo. Gamit ang kanyang anak na si Salome, nagplano si Herodias ng paraan para makapaghiganti. Sa isang piging, sinayaw ni Salome si Herodes, na nangakong ibibigay sa kanya ang anumang gusto niya. Naimpluwensyahan ng kanyang ina, hiniling ni Salome ang ulo ni Juan Bautista sa isang plato. Si Herodes, nag-aatubili ngunit nakatali sa pangako, ay tinupad ang kahilingan. Ang kwento ni Herodias ay isang halimbawa kung paano maaaring humantong sa pagkawasak ang paghihiganti at pagmamanipula. Konklusyon. Ang tatlong reyna na ito, sina Jezebel, Athalias at Herodias, ay naalala sa Biblia para sa kanilang malupit na mga aksyon at walang pigil na mga ambisyon. Ang kanilang mga kwento ay nagsisilbing mga babala tungkol sa mga panganib ng kapangyarihan at pagmamanipula. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, magkomento at mag-subscribe sa channel para sa mas nakakaakit na nilalaman tungkol sa Biblia at kasaysayan. Sa susunod na
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.